Bibigay natin sa ating mga alagang manok. Nito, basta hindi lang naaarawan yung vitamins, mga kabakyard. Kaya 3 araw. So, tipid tips na yon mga kabakyard. So, sishake lang muna natin para mahalo talaga. Pang 3 araw nilang inom-inom to mga kabakyard sa aking mga alaga. So, nagtitipid ako ngayon mga kabakyard. Ang takaw nito mga kabakyard, yung aking. So ito mga kabakyard, oh. Tandang talaga ito mga kabakyard, oh. Makikita nyo naman yan, oh. Ito ay tandang na. Malaking manok pati mga kabakyard ito. Laki nito, oh. Ito may pakpak mga kabakyard, oh. Laki ng balikat. Solid. So ito ay sure na ako tandang na ito. Yan. Ito, oh. Ito mga kabakyard, tandang ito. Yan, bago iri mga kabakyard ay dadalawang isip pa kung babae o tandang iri. Yan. Gold din yan, gold. Is gold. Bago iri mga kabakyard, oh. Yan. Wari ko tandang din ito. Bago ito mga kabakyard, isa pa. Malaking manok din mga kabakyard. Wari ko rin tandang din to. Yan. Ito. So kakulay ng ama. Yan. Baka iri ay magiging babae. Pero yung apat na gold, baka magiging tandang ito, yung apat na to. Ayun, di abot na. Ay, abot. Sarap na. Ayun, sarap na sarap yung ating alaga. Sayang ko yung dalawang gold na ano. Yan, tandang yung isa na yan. Sureness na yan. Pulok ay na, iba na yung pulok. Ay, isa lang wari ang tandang. Hindi na sila. Inom na eh. Maliit yung isa. Halos hindi abot eh.